Shoutout sa viewers natin, ano, kung paano ba daw mapagana ang V8 sound card sa amplifier dahil di siya marunong. So kapag dito idol, gumagamit tayo ng V8 sound card dito sa ating source, ano, papunta sa ating amplifier, ito lang gagamitin natin na connector. Ito, 3.5 to dual RCA. So yung dual RCA na to, i-input natin ito sa amplifier kung ano ang selector input ng ating amplifier dito. Halimbawa, naka BCD tayo dito. Tapos itong 3.5 dito sa monitor output ng ating V8 sound card. Monitor output. Dito tayo maglalagay ng 3.5. So kapag gumagamit tayo dito ng source natin through Bluetooth man or may ginagamit tayong connector dito sa ating company, dapat dalawa ang magiging volume nito idol. Itong monitor volume, tapos itong company volume. Kasi kung isa lang dito naka-volume, hindi tutunog yung ating V8 sound card. Halimbawa, itong company nakababa, itong monitor naka-volume. Hindi tutunog ang ating music dyan. Dapat dalawa ito. Kahit naka-volume man itong company, nakababa itong monitor, hindi magkakaroon ng signal ang ating amplifier dyan. So kaya kailangan dito, may volume itong monitor, may volume itong company. So pwede tayo mag-control dyan sa dalawa na yan, palakasan o pahinaan. Yan ang magiging volume natin dito kapag mayroon tayong V8 sound card.